Ako si Ray. Isa akong batang matalino at lagi nag-aaral. Ako ay napakayaman, ngunit nung namatay ang aking mga magulang, ako ay kanilang binigay sa mga stepmother, stepson. At ito ang kwento ng buhay na.
Hoy! Ano ginagawa mo? Nagbabasa ka lamang, yun lang ang ginagawa mo? Itapon mo nga yung... Basa ka eh. Halika!
O ganun, bakit nila ako inaaway? Isa lang naman akong batang may pangarap sa buhay. Pangarap sa buhay.
Naligo ka na ba sa gitna ng kalsada? Nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nagpaso ka na ba sa gitna ng kalsada? Yan ang tanong namin. Meron ka bang isasaing?
At naiyak na si Ray. Ngunit, nabasag niya, nabasag niya ang pinggan. Ah! Nabasag! Ah! Ay, ay, pas, ay.
Binasag mo ang pinggan. Huwag ka naman to time na. Hinay, napakamahal yan. Iwag bago na. Ibig mo!
Yan ang kwento ni Ray. Ray, Ray, go away.